Tamad ka ba mag-skincare pero gusto mo matanggal ang pekas melasma mo? Aba, walang ganon. Charis! Ay, meron tayong pantanggal ng pekas melasma sa murang halaga. Ayan guys, less than 200 pesos, nasa 100 plus lang to. Kojic Papaya Serum for Pekas Melasma na nakaka 10 times instant whitening. Yes, nakakaputi rin po siya. Nakakatanggal mga pimples, dark spots, peklat guys. Ayan. Tapos, 30 ml na ang laman. So, ito ang Rosmar Kojic Papaya Serum na igaganto mo lang. Lalagay mo lang sa face mo. Ganyan na siya kalaki, guys. Wow. And super bango pa dahil amoy Kojic Papaya po talaga ito. Ayan, guys. Wow. So, ilalagay mo lang siya sa face mo. Kahit konting-konti lang, guys, ang ilagay mo. Tapos, igaganyan-ganyan mo na. And that's it. And hindi siya, guys, malagkit sa mukha, ha. Hindi siya malagkit sa mukha. Ang sarap niya sa face. Bukod sa mabango siya, ayan, nasabi ko talaga na, ay, parang nawala na yung mga pekas melasma ko sa mukha, yung mga freckles ko. Alam nyo kasi pag tumatanda ng isang tao, nagkaka-freckles, freckles na, ganyan. So, ito guys, ang Kojic Papaya Serum. Pwede-pwede to sa mga 12 years old pataas, buntis at lactating. At hindi lang yan guys, pwede rin to sa maitim na parte ng katawan. Kung gusto mo, pwede mo itong gamitin whole body. Ayan, siko, kuyukot, singit, lahat ng maiitim pwede nitong paputiin. Pero syempre, talagang para yan sa mga pekas melasma mo. May 10 times instant whitening kaya mag-check out na agad kayo dahil ubusan malala ang Rosmar Kojic Papaya Serum. Pero kung much better talaga, sabayan nyo na tong set na to kung masipag-sipag ka magkuskus. 249 lang to guys. Anim na ang laman. May dalawang sabon, dalawang cream, isang toner at sunblock mist. So, check out na!